Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Napapansin niyo ba ang patuloy na pagtaas ng halaga ng dolyar laban sa piso? Alam niyo ba na ang paggalaw ng palitan ng dolyar at piso ay may malalim at malawak na epekto sa buong ekonomiya ng Pilipinas at sa ating pang-araw-araw na pamumuhay? Oo, mga kaibigan, mula sa presyo ng mga bilihin sa palengke hanggang sa sahod ng mga OFW, ang pagtaas ng dolyar ay may mga positibo at negatibong implikasyon na dapat nating maunawaan. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang 10 mga pangunahing epekto ng pagtaas ng dolyar sa ekonomiya at buhay ng mga Pilipino. Kaya panoorin mo ito hanggang dulo at alamin kung paano ka maaapektuhan ng paggalaw ng currency exchange rate.
Pang-una sa ating listahan, pagtaas ng presyo ng mga imported na produkto at langis. Kapag tumaas ang halaga ng dolyar, ang unang maapektuhan ay ang mga imported na produkto. Ang Pilipinas ay umaasa sa mga importasyon para sa maraming pangangailangan tulad ng langis, mga sasakyan, elektroniko at maging ang ilang pagkain. Kapag mahal ang dolyar, mas mahal ang babayaran natin para sa mga produktong ito. Halimbawa, ang pagtaas ng halaga ng dolyar ay direktang nagtataas ng presyo ng gasolina at diesel na siya namang nagtataas ng pamasahe at halaga ng transportasyon ng mga kalakal. Ang mga delatang pagkain, gamot at maging ang mga materyales sa konstruksyon na imported ay tataas din ang presyo na magdudulot ng domino effect sa buong ekonomiya.
Pangalawa sa ating listahan, pagtaas ng halaga ng mga bilihin at serbisyo, inflation. Ang pagtaas ng dolyar ay nagdudulot ng inflation o pagtaas ng pangkalahatang presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa. Ito ay dahil ang mga lokal na negosyo na gumagamit ng imported na raw materials o kagamitan ay kailangang magtaas ng presyo upang mabawi ang kanilang mga gastos. Ang mga bakery na gumagamit ng imported na harina, mga karinderya na gumagamit ng imported na mantika, at mga manufacturer na gumagamit ng imported na mga pyesa ay lahat mapipilitang magtaas ng presyo. Ang inflation ay nangangahulugan na ang pera natin ay mas mababa ang halaga. Ang dating nabibili ng 100 piso ay maaaring hindi na mabili ngayon ng parehong halaga. Ito ay lalong masakit sa mga mahihirap at fixed income earners.
Pangatlo sa ating listahan, pagtaas ng halaga ng utang ng Pilipinas. Ang pamahalaan ng Pilipinas ay may malaking utang sa ibang bansa na denominated sa dolyar.
Kapag tumaas ang halaga ng dolyar, tumataas din ang halaga ng utang na ito kapag kinonvert sa piso. Ibig sabihin, mas maraming piso ang kailangang bayaran ng pamahalaan para sa parehong halaga ng dolyar. Ang perang dapat sana ay gagamitin para sa mga serbisyo panlipunan tulad ng edukasyon, kalusugan at infrastruktura ay mapupunta na lamang sa pagbabayad ng utang. Ang mas malaking bahagi ng national budget ay mapupunta sa debt servicing na magbabawas sa pondo para sa mga programang pampubliko na makakatulong sa mga ordinaryong mamamayan.
Pang-apat sa ating listahan, pagtaas ng kita ng mga OFW at kanilang pamilya. Sa kabila ng mga negatibong epekto, ang pagtaas ng dolyar ay may positibong epekto sa mga overseas Filipino workers at kanilang mga pamilya. Kapag malakas ang dolyar, mas malaki ang halaga ng kanilang mga padala kapag ipinapalit sa piso. Ang $100 na ipinadala ay magkakaroon ng mas mataas na halaga sa piso na magbibigay ng mas malaking purchasing power sa kanilang mga pamilya sa Pilipinas. Ito ay magandang balita, lalo na para sa mga OFW na nagtatrabaho sa Estados Unidos at sa ibang bansa na gumagamit ng dolyar. Ang kanilang mga remittance ay magkakaroon ng mas malaking epekto sa kabuhayan ng kanilang mga pamilya na makakatulong sa pagpapaaral ng mga anak, pagpapatayo ng bahay at pagsisimula ng negosyo.
Baka naman po, tutal wala namang kinikita ang channel namin. Baka po kahit sa pag-like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Panglima sa ating listahan, pagbaba ng halaga ng pamumuhunan sa bansa. Ang pagtaas ng dolyar at pagbagsak ng piso ay maaaring magpahina ng kumpiyansa ng mga foreign investor sa ekonomiya ng Pilipinas. Ang mga dayuhang mamumuhunan ay maaaring magdalawang isip na maglagay ng kanilang pera sa bansa dahil sa takot na bumaba pa lalo ang halaga ng kanilang investment kapag ipinapalit sa piso. Ang pagbaba ng foreign direct investments ay maaaring magresulta sa mas kaunting trabaho at mas mabagal na pag-unlad ng ekonomiya. Ang mga lokal na negosyo na nangangailangan ng foreign investment para lumago ay maaaring mahirapan din na magdudulot ng mas mabagal na paglikha ng mga trabaho para sa mga Pilipino.
Pang-anim sa ating listahan, pagtaas ng gastos sa paglalakbay at pag-aaral sa ibang bansa. Para sa mga Pilipinong nagpaplanong magbakasyon, mag-aral o magtrabaho sa ibang bansa, ang pagtaas ng dolyar ay nangangahulugan ng mas mataas na gastos. Ang mga application fee, tuition fee, at living expenses sa mga bansang gumagamit ng dolyar ay magiging mas mahal kapag ipinapalit sa piso.
Ang isang semester ng pag-aaral sa Amerika na nagkakahalaga ng 10,000 dolyar ay nangangailangan ng mas maraming piso ngayon kumpara noong mas mababa ang halaga ng dolyar. Kahit ang mga nagpaplanong magbakasyon sa Amerika o sa mga bansang gumagamit ng dolyar, ay kailangang magtabi ng mas malaking budget para sa kanilang mga gastusin.
Pampito sa ating listahan, paghina ng purchasing power ng mga mamimili. Ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin dulot ng mahal na dolyar ay nangangahulugan na ang ating mga sahod at kita ay may mababang purchasing power. Ibig sabihin, ang parehong halaga ng pera ay makakabili ng mas kaunting produkto at serbisyo. Ang isang pamilya na dating nakakabili ng isang sako ng bigas sa 1,000 piso ay maaaring kailanganin ng magdagdag ng pera para sa parehong sako. Ang mga fixed income earners tulad ng mga pensyonado at mga minimum wage earner ang pinakaapektado dahil ang kanilang kita ay hindi agad tumataas kasabay ng inflation. Ang paghina ng purchasing power ay nangangahulugan ng mas mababang kalidad ng buhay para sa maraming pamilyang Pilipino.
Pangwalo sa ating listahan, pagtaas ng kita ng mga exporters at BPO companies. Katulad ng mga OFW, ang mga export-oriented na industriya at BPO companies ay nakikinabang sa pagtaas ng dolyar. Ang mga kumpanyang nagluluwas ng mga produkto sa ibang bansa ay tumatanggap ng pagbabayad sa dolyar, kaya kapag ito ay ipinapalit sa piso, mas malaki ang kanilang kita. Ang mga BPO companies na nag-o-offer ng serbisyo sa mga international client ay tumatanggap ng bayad sa dolyar, kaya mas malaki ang kanilang kita kapag ipinapalit sa piso. Ang mas malaking kita ng mga kumpanyang ito ay maaring magresulta sa mas mataas na sahod para sa mga empleyado at mas maraming oportunidad sa trabaho para sa mga Pilipino. Ang industriya ng tourism ay maaaring makinabang din dahil mas mura ang Pilipinas para sa mga turistang may dolyar. Pangsiyam sa ating listahan, pagbaba ng halaga ng stock market at mga pamumuhunan. Ang stock market ng Pilipinas ay kadalasang bumabagsak kapag tumataas ang dolyar at bumababa ang piso. Ito ay dahil ang mga foreign investors ay nagbebenta ng kanilang mga investments sa lokal na stock market upang ilipat ang kanilang pera sa mas stable na currencies tulad ng dolyar. Ang pagbaba ng stock market ay nangangahulugan ng pagbaba ng halaga ng mga investments ng mga lokal na mamumuhunan, kabilang ang mga nag-iipon para sa kanilang retirement. Ang mga mutual funds at unit investment trust funds na may exposure sa stocks ay maaaring bumaba ang halaga na makakaapekto sa financial security ng maraming Pilipino.
At ang pangsampu sa ating listahan, pagtaas ng presyo ng mga gamit sa konstruksyon at infrastruktura. Ang mga proyektong infrastruktura ng pamahalaan at pribadong sektor ay maapektuhan ng pagtaas ng dolyar. Maraming materyales sa konstruksyon tulad ng bakal, simento at mga kagamitan ay imported at binabayaran sa dolyar. Ang pagtaas ng halaga ng dolyar ay magtataas ng halaga ng mga proyektong ito na maaaring magresulta sa pagkaantala o pagbabawas sa kalidad ng mga proyekto. Ang mas mahal na infrastruktura ay nangangahulugan na mas kaunting proyekto ang maaaring pondohan ng pamahalaan na makakaapekto sa pag-unlad ng bansa. Ang mga private construction projects ay maaaring magtaas din ng presyo ng mga bahay at gusali na magpapamahal sa pabahay para sa mga ordinaryong Pilipino.
Mga kaalaman na hinog, ang pagtaas ng dolyar ay isang komplikadong issue na may mga panalo at talo para sa iba't ibang sektor ng ating lipunan. Ang pag-unawa sa mga epektong ito ay mahalaga upang tayo ay makapaghanda at makapag-adjust sa mga pagbabago sa ekonomiya. Mahalaga na patuloy tayong maging matalino sa ating mga paggastos, mag-ipon para sa mga hindi inaasahang pangyayari, at suportahan ang mga lokal na produkto upang mabawasan ang ating pagdepende sa mga imported na produkto. Ibahagi ang video na ito sa inyong mga mahal sa buhay upang sila rin ay maging aware sa mga epekto ng pagtaas ng dolyar sa ating buhay. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.